Ng Bulacan State University na si Dr. Mariano De Jesus. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Opo. At yung isa po sa pahayag ng mga magulang na estudyante po dito ay nabanggit po niya na hindi po nila alam, hindi klaro sa waiver na pinirmahan kung saan po talaga pupunta o kung may kuweba, may gubat. Ano po masasabi niyo rito?
Ang pagkaalam ko ay nakasulat ang Madlum Cave.
Mhm.
So sa Madlum Cave, alam nila na may tubig, may kuweba, alam nila na may tulay.
Mhm. Mhm. Ito po bang pangyayaring ito, itong pagpunta dito sa Madlum Cave, eh, dati na hong ginagawa o ngayon lang po?
Yung tourism students basically, talagang lumalabas yan.
Mhm.
Actually sa university, ilang grupo lang ng bata ang pinapayagan namin lumabas at isa sa grupo ay ang grupo ng tourism.
Opo.
Last year, doon sila pumunta sa Biak na Bato.
Mhm.
So pinupuntahan nila yung mga merong cultural heritage, merong environmental impact, merong historical impact sa ating society.
Mhm. Opo.
So yung basically yung pinapasyalan ng mga parang exposure ng mga batang kumuha ng tourism.
Opo, opo. Yung nag-field trip na ito po, mga ilan, gaano kalaking grupo ho ba sila at
Actually, four sections ang lumakad ng grupo na yon na pumunta rito sa, I'm not so sure of the exact number, pero more or less mga mahigit 150 yung mga batang yon.
mhm. Mga ilang estudyante po? Opo. Opo. At yun hong mga nakarang ulat din, eh parang tatlo lang ba yung guro na kasama? Ganun ho ba talaga?
Actually, apat yung teachers nila.
Mhm.
Yung isa, eh, na ospital daw yung anak, so humingi ng excuse na siya ay na huwag nang sumama.
Mhm.
Kanya yung kasamang teachers, I guess three teachers, four buses sila, pero three teachers.
Para sa inyo po, sa tingin nyo ba may pagkukulang din ang Bulacan State University sa isang banda?
Well, I guess we follow the procedures kasi sa amin, bago lumabas ang mga bata, una-una, siyempre meron silang request, pag-uusapan yung pupuntahan, kukunin ng consent ng magulang, tapos ay even the travel and tours, yung mga sasakyan nila, binibidding namin yan eh.
Mhm. Mhm. Opo, opo.
Doon sa bidding may mga requirements yon.
Mhm.
Yung bang travel and tours ay accredited, yung bang tour guide ay accredited.
Mhm.
So nag-comply naman sa lahat sa requirements na yon. Kaya yung dean, pinayagan sila.
Opo, opo. At
Even the amount na kanilang gagastahin, lahat na yung pinag-uusapan muna.
oho. Opo. Sa ngayon ho, kumusta ang feedback dito sa mga Search teams. Tingin niyo ba, anong tingin ho nila?
Ang actually kahapon, nakuha na namin yung apat. Today, nakuha namin isa. Meron pa isang missing up to this time.
Opo. Oho.
And the rescuers are very positive na they were expecting nga ngayon eh, dahil pag araw, matindi init ng araw, lulutang supposed to be. At medyo nagtaka nga sila bakit up to this time. Pero sabi nila, it will be continued tomorrow. By this time, meron pa isang rescue group na nagse-search.
Opo, opo. Ano hong mensahe niyo para sa mga magulang itong mga batang?
Well, sana po maunawaan nila na this is not our own making. Ibig sabihin eh, aksidente, walang may gusto. Ang purpose lang naman namin, mabigyan ng proper exposure yung mga bata. Sumunod naman kami sa mga rules and regulations. Lahat naman ng requirements ay nasunod ng dean at saka ng mga teachers. At sana maunawaan nila na kung ano man yung mga pagkukulang, eh, aming aalamin at titingnan namin kung ano magagawa namin sa kanila. But then, I would like to inform the parents na meron kaming ginagawa ngayon. Halimbawa, may crisis committee kung kinreate na do a little investigation at the university level. Pagkatapos sa pinag-aaralan namin kung ano ba yung assistance na we can provide to the family, particularly the casualties. Meron kami debriefing ngayon sa mga survivors, pati yung dalawang batang nasa ospital pa up to this time.
Opo.
And ayun, nagbibidyo lang mga bata ngayon. Nagpapasa kami ng memo na as fast as possible, stop all. For the meantime, yung mga lalabas na bata na talagang requirement of the course. Medyo hinto muna natin at pag-review natin yung ating mga measure, mga policies, para maintindihan natin kung saan ba nagkulang yung bakit nangyari bagay na ito.
Opo. Opo. Maraming salamat po sa pagkakataon. Si Dr. Mariano De Jesus, siya po ang presidente ng Bulacan State University.